Good deal na to kasi kasama pa yung battery. Kailan ka ba uuwi? Miss na miss na kita. Dahil sa iyong pagdating, ikaw naman ang aking kakagatin. Yun. <laughs> Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ay, nako po. Whew, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na ito mga kainags. Kakain lang muna tayo sa A M W kasi nagugutom ako eh. Tara, samahan niyo muna ako sa loob. Let's go. Pag uh, dito kayo kakain sa loob ng A M W mga kainags, ang hingiin nyo ganito, yung mug. Kasi ang ibibigay sa inyo yung ano, paper cup pala yung bibigay sa iyo. Eh, kaya nga tayo kumain dito sa loob para makagamit tayo ng mug na ganyan, no? O, di ba? Frozen mug. Ayos. Ah, ibang-iba talaga yung dyan sa atin sa Pilipinas. Ano, yung mga service crew, laging nakatawa, no? Lagi nakangiti. Dito parang wala akong nakikitang ganun eh. Parang lagi nakasimangot. So hindi naman Pilipino yung mga service crew dyan sa, eh, sa A M W mga kainags, no? Kung mga Pilipino yon, sigurado ako tatawa yon, nakangiti lagi yon. Eh syempre alam niyo naman tayo mga Pilipino eh, kahit na pagod na pagod na tayo, talagang nakangiti pa rin tayo, no? Kaya kasi nung dumating ako dito sa Canada mga kainags, no, usually ganun talaga mga nakikita ko sa mga nagsiserve, mga nasa uh, food counter attendant, ano? Mga parang hindi ngumingiti, mga ibang lahi, ano? Pero mga Pilipino talagang lagi nakangiti yan. Eh alam niyo naman, nasanay kasi tayo na <laughs> pag bumibili tayo sa mga food chain, mga ano eh, mga binibilhan natin, mga service crew, eh, lagi nakangiti sa atin, di ba? So yan mga kainags, ano, uh, Vincent Van Gogh. Kung sino nakakaalam ng Vincent Van Gogh, siya yung pintor, no? Yung may kanta na ano, yung Starry Starry Night, Starry Starry Night. Yan. So paborito ko kasing pintor yun mga kainags. Ako mahilig din ako mag-paintings, pero hindi ako yung professional paint painter talaga, ano. Uh, trying hard coffee cut painter lang ako. Pero hilig ko kasi mag-paintings, no? Tsaka meron akong meron kaming dugo na pintor talaga kasi may mga kamag-anak ako in my father's side na magagaling magpintor talaga, mga painter talaga mga kainags, ano. Kaya meron tayong dugo ng pagpipinta. Kaya yun nga lang, hindi natin na-develop kasi hindi, hindi naman tayo nag-aral ng mga pag-painting paintings na ganyan. Kumbaga, hilig lang kasi nasa dugo nga natin. Ah, at kaya nung nakita ko itong damit na to, kasi ang ganda rin ng quality ng damit mga kainags, ano? Cotton, makapal. Tapos eh, Vincent Van Gogh, isa sa mga paborito kong pintor. Yan, mga paborito kong pintor sila Monet, yan, di ba? Marami pa. Ito mga kainags, ano, ang tagal ko nang hinahanap nito, no? Jet fan para sa mga maninipis na snow pag nag-winter. Ito kasi yan mga kainags, seven thirty C F M. So ibig sabihin niya malakas yan. So may kasama raw battery ito, nagtanong tayo. So nandoon pa. Hinintay natin yung tanong, ano.
Yan mga kainags, oh, kasi kailangan ko to pag nag-snow. Yung bang hindi na tayo magpapala kasi minsan kahit na manipis yung snow, nagpapala tayo. Pero dito, hindi natin kailangan magpala. Bubugahan lang natin ng gano'n, no? Diba? Hindi hirap. Hintayin natin, nagtanong tayo. Tingnan natin kasi may discount pa raw to, no? Ito na raw kasi yung pinakahuling stock nila. Tanongin natin. Hintayin natin pala.
Yeah, I can give you fifteen percent off that.
sixty percent off?
fifteen, one five.
Oh, fifteen, one five. So how much is gonna be like?
Let's find out.
Oh, ayos to.
It's four oh six.
four oh six?
Yeah.
All right, perfect. Thank you very much. So I'll grab it.
Okay. And I'll have to find the battery for you.
Yes, thank you. So yun, nakasave tayo ng... Kasi four seventy-eight to mga kainags, ano? Tapos magiging four oh six na lang siya. So parang nakasave tayo ng seventy dollars, di ba? Tagal ko nang hinahanap yung ganito. Hindi ko na papalampasin. Utangin uli natin. Pwede naman utangin to, walang interest. So maganda kasi ito mga kainags. Good deal na to kasi kasama pa yung battery. Kasi yung iba, walang, hindi kasama yung battery, unit lang. Pero to, four hundred six kasama pa yung battery tsaka charger. O di ba good deal? Tsaka malaki magagamit natin to sa ano, sa winter. O ayos. Sundan na natin to mga kainags, ano. Hawak niya na yung battery. Ni ayos, ganda nito. Yeah. Yun na nga mga kainags, ano? Naku, nalaglag pa. Good deal na to, no? Yan, kasama pa yung battery. Ah, kasi eh, malapit na ang ang winter, ano, kaya kinuha na natin to. Ayan. So nangutang uli tayo. Pero okay lang yun mga kainags, wala namang interest to, eh, no? At saka to mga binibili natin, investment na to mga kainags, ano? Yung bang mapapadali na yung trabaho natin pag winter. Eh di ba sumasakit na nga yung balakang natin, pati balikat natin sa kakapala ng snow, di ba? <sighs> Manipis o makapal na snow, kailangan mong palahin. Pero pagka ganito, may ganito ka kasi malakas to eh. Kaya pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Malakas to, malakas to kasi seven thirty C F M eh. Ah, alam ko malakas yun eh. Kaya hindi na natin kailangan gumamit ng pala pag nag-snow ng medyo manipis or kahit makapal-kapal ng konti. Ito na yung gagamitin natin. Tapos meron din tayong binili, di ba? Yung snow blower, ano yun? Snow remo- removal ba yun? Yung snow blower, yung may gulong, yung ginamit natin last year, no? Yun, pag makapal yung snow, yun ang gagamitin natin. O di ba? Meron tayong pang manipis at medyo makapal-kapal ng konti, blower, at meron tayo para sa makakapal na snow sa winter. So siyempre, kailangan natin paghandaan yan. Tsaka to investment to mga kainags, ano? Investment yan. Hindi sayang ang pera natin dyan dahil nako, ilang buwang magi-snow rito pag winter. Kaya magagamit natin to. Yan, di ba? Ah, balik ulit tayo mga kainags, ano, kasi yung kahoy na bibili natin eh. Hindi natin nabili.
Kaya tumitingin pa kasi tayo dun, kaya <laughs> kaya meron tayong nakitang matagal na nating hinahanap, no. Kasi bihira ko makita dito yung mga kainags. Usually yung pinaka-maximum na C F M na nakikita ko rito, parang nasa six hundred lang. Eh ang hinahanap ko talaga yung seven hundred thirty C F M nga. Ayun pala, yun na yung huling stock na nakita natin kanina, kaya swerte tayo. Eto na nga yung nabili natin kahoy mga kainags, oh. Dalawa, bumili na tayong dalawa kasi para sigurado nga hanggang taas aabutin. Parang dami ko nagastos ngayon ah. Ay, hindi pala. <laughs> Ang dami ko na utang. Pero ito binayaran ko ng cash. Ang inutang lang natin mga kainags ay yung ano, yung yung machine nga na binili natin, yung blower. Yan. Pero ito binayaran natin to cash. So bali balik sa five hundred dollars ang utang natin dito sa Home Depot kasi meron tayong natitirang seventy dollars dati, di ba? Okay lang yun, hindi pa naman tayo bibili ng GoPro. Hinihintay nga natin yung GoPro twelve. Di ba? So, so, so habang hinihintay natin yung GoPro twelve, nangutang muna tayo, talagang kailangan, kailangan natin yun. Kaya inutang na natin. Baka mawala pa, mahirap maghanap, di ba? Yan. Lagay muna natin dyan. <sighs> I-charge ko lang yun, ano, mga kainags, ano yung ating nabili para matesting natin mamaya. Yan, so ito na yung bagong battery. So nag-charge na siya mga kainags, ano. So ito yung battery na ginagamit natin, na lumang battery, no? Mga unang labas ng Ryobi dati. Ito yung bago ngayon, oh. Tingnan nyo. Ito yung battery. Ito kasi yung blower na ginagamit natin dati. Eh mahina to eh. Pangdahon lang to, no? Mga leaves. Ayan, kaya ito, ito na yung ating pamatay. Testingin natin mamaya. Tapos yung sinasabi ko kanina, na pag makapal ang snow, ito yon mga kainags, oh. Yan, pag makapal ang snow. Ito yung gagamitin natin. So hindi Ryobi to, no? Iba, iba ang battery nito. Yan, dyan lang yan. Mga investment natin pag winter. Ito naman, pag summer. Yan. Uh, init. Mainit na ngayon. Biglang uminit ngayon ang panahon mga kainags. Ano? Tapos to, lagay muna natin sa loob. Pahinga muna tayo. Tapos, maya-maya ng konti. Ito, dadagdagan natin mga kainags. Ano? Dagdagan natin to. Tatanggalin ko to. Tsaka yun para pantay. Hanggang dito sana umabot. Tingnan natin mamaya. Ay, ano? Inaabangan mo ako. Kanina pa ako inaabangan, ano ha? Naamoy mo talaga ako, no? Kaya nandiyan ka agad sa pintuan, ano? Inaabangan mo talaga si Papa Inags, ha? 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 Namiss mo ba ako? Namiss mo ako? Ha? Gwapo-gwapo naman. Gwapo-gwapo naman. Gusto mo lumabas? O, labas. Go ahead. Go, go, go. Diyan ka lang, ha? forty. Tara. Yan. forty. Dito putol mga kainags, oh.
Tara, ikabit na natin to mga kainags, ano? Naputol na natin. Yan. Tanggalin natin to. Lipat natin doon sa dulo. Umpisa na natin mag lawn mower mga kainags sa mga damo, no? Kasi kung napapansin nyo, tingnan nyo, mahaba na naman yung ating mga lawn, mga lawn, lawn grass. So by the way mga kainags, ano? Uh, itong damit na to, kung napapansin nyo. Mami ka. Mag-vlog ako. Huwag ka maingay. <laughs> So itong damit na to mga kainags, ano, kung napapansin nyo, matagal na sa akin yan. Yung unang araw ko rito sa Canada, nung dumating ako noong two thousand eight, ito yung suot ko. Yan, kasi dumating ako sa Canada eh, December two ng madaling araw. So syempre, natulog ako ng ilang oras. Pagbihis ko, ito na yung suot ko mga kainags, ano. Ah, binigay sa akin to ng ating uh, mahal na reyna noong two thousand eight. Tingnan nyo hanggang ngayon, kasyang-kasya pa rin sa akin, ano. At saka hindi nagbago yung katawan ko mga kainags, ano. Yabang, ano. <laughs> Fit na fit pa rin at saka parang hindi tayo tumaba kasi yung tingnan nyo yung damit mga kainags, oh. Parang yung katawan ko pa rin noong two thousand eight. Yan. Tsaka lalo lang tayo ng konting pumogi ngayon. Oh. <laughs> Mag-uulan, mag-uulan. <laughs> So tara, mag-mower na tayo ng mga mga lawn mower, ng lawn natin mga kainags para kasi pagbabahayan ng lamok yan eh. Kaya dapat eh parang may natapakan ako ah. Wala. Wala. Hay. <laughs> Tara. Ah, yan mga kainags, ano. Natapos na natin. Natapos na tayo mag-mower. Subukan natin yung blower fan na binili natin dito. Ganda, no? Wow. Ito na naman si Sayo, no? Naaway niya na naman tong mower, no? Tago na nga muna natin. Hindi titigil yan eh. Lagyan natin itong battery mga kainags para masubukan na natin, ano. Yan. Ayos. Right. Tingnan natin.
Oh. Malakas mga kainags, oh. Mayroong sipa eh. Malakas. Ramdam ko yung power mga kainags, ano. Ramdam ko yung power nito. Ibang ano, yung malakas yung power. Kumpara dito sa isa natin. Itong isa natin mga kainags, ano, kunin natin, no. Tumahimik ka. Ito, to, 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 to. Ito yung dating ginagamit natin pag may snow. Tingnan nyo, oh. Wala, wala, no. Normal lang, normal. Normal lang, normal lang siya. Pero ito talaga malakas ang sipa mga kainags, ano. Malakas ang sipa, tingnan nyo. Oh. Tsaka talagang boom! Talagang lupit. Oh. Pwede, pwede, pwede. Yung isa subukan natin mga kainags. Subukan lang natin to. Tingnan natin. Yan, oh. So, mahina to, mahina. Malakas yun mga kainags, ano. Kita nyo naman kanina, yung lupa tumatalsik, di ba? So, syempre, pasok muna natin to at baka awayin ni Sayon. <laughs> Masira pa. Yan. So, ito, pang ano na lang to. Pang, kung ano na lang. Oh, op. <laughs> Ang lakas, oh.
Oh, it's got lots of
Yeah.
Where'd you get the other one?
Alright. <sighs> Satisfy ako sa performance nito mga kainags. Malaki maitutulong na nito sa snow, sa winter. Ito mga kainags, no? Tinanggal ko yung ano niya, yung nasa dulo, no? Ito yung nasa dulo. Yan, nandiyan niya kanina, di ba? So tinanggal ko. Yan, para mas malaki yung butas, ano? Kaya siguro ganito yung gagamitin natin pagka uh, may snow. Yan, no? Oh my God, lakas. Lakas mga kainags, oh. Tabi dyan. Oh. Sayo na to. To. Ah. Gagalit ako sa'yo. Bibigyan mo pa ako maraming trabaho, ah. So ito mga kainags, ano, dapat ito ilulubog natin to sa ano, no, sa doon, ilulubog natin dito. Yan, pag may time tayo gagawin na natin yan. Tapos yung ititira lang natin yung mga hanggang dyan, no, gitna. Para kung sakaling ano, hindi bumabagsak yung mga lupa rito, no. May harang siya. O, talis, sandali, sayan. So malakas, no? Malakas to mga kainags. So tingnan nyo, oh. Oh, grabe, oh.
Woo. Oh, ikaw. So by the way, no, nung nakaraan ngang araw pala mga kainags, ano, meron tayong subscriber na <laughs> pinuntahan tayo dito sa backyard natin, ano. Talagang yung effort nila, no, na-appreciate ko yung kanilang effort na hanapin talaga yung bahay natin, ano, na gusto talaga tayong makita, nakakataba naman ng puso. Maraming maraming salamat po sa inyo, no. Tapos sa uh, actually mga kainags, ano, marami na ako napapansin na mga umaaligid-aligid dito sa <laughs> sa bakuran namin, no, dito sa backyard hanggang doon sa may harapan ng bahay, no. Yung parang bang merong hinahanap. <laughs> Siguro mga subscribers natin yun, no, mga viewers natin, no, na, na, ano, na, na gusto tayong makita. Yan. So napapansin namin yan dito. Kaya lang syempre, hindi naman natin sigurado kung subscribers nga yun. Baka hinahunting tayo, no? <laughs> Baka may mga galit sa atin na hindi natin alam. Hinahunting tayo. <laughs> Yan, dyan, no? May mga naglilibot-libot dito, eh. Yan, no, dyan. Naglilibot-libot dyan. Tapos sa harapan, dahan-dahan sasakyan. Yan. <laughs> Pero nung nakarang, ano, nakarang araw, ano, ah, natsambahan tayo ng isang isa sa mga subscribers natin, nakita tayo rito. Saktong-sakto naman, kakauwi ko lang noon mga kainags, kakauwi ko lang noon, galing tayo sa pagbablog, naglalakad tayo dyan, ano. Tapos sa umihi lang ako, eh, no. Hindi pa nga ako naghugas noon, eh. Bigla akong tinawag, tapos kinamayan ko pa yung <laughs> subscribers natin. <laughs> Ang bihira. Ay, nagulat nga ako nung bigla akong tinawag, ano. Tinawag tayo rito sa backyard, nagbablog tayo. So anyway mga kainags, ano. Ay, naku, miss na miss ko na talaga si Mahal na Reyna, grabe. Grabe. Ay, by the way, no? Tsaka nga pala mga kainags, medyo inaalala ko lang din, ano, doon sa mga subscribers natin, sa mga viewers natin na umaaligid-aligid dito sa backyard namin. Yan sa backyard dito. Yan. Maaligid-aligid, ano, mga, may mga sasakyan pati doon sa harapan ng bahay. Eh, nag-aalala lang po ako sa inyo, baka mapagkamalan kayo ng mga kapitbahay namin na may masama kayong balak, ano. <laughs> Ang yabang, eh, no? Feeling artista, eh, no? May mga umaaligid-aligid na subscriber. Kapal din. Eh, bagay makapal naman ang mukha ko mga kainags. Sanay na makapal na mukha. Sanay naman na kayo na makapal ang mukha ko. <laughs> Hindi, nakakatuwa lang mga kainags, ano? Nakakatuwa lang kasi dati pinapangarap lang natin yan, ano, na merong mga subscribers, mga viewers na magpapapicture sa atin, di ba? Pinapangarap lang natin yan nung nagsisimula pa lang tayo mag-vlog. Tapos hindi natin namamalayan, ano, yung mga pangarap lang natin na yun, eh, nagkakatotoo na pala, ano? Pero maraming maraming salamat syempre. Yung mga aso na yan, eh, para nating anak yan, eh. Pag nakikita nating maliksi, malusog, magandang balahibo, yan, oh, magandang katawan, eh, syempre masaya tayo mga kainags, ano, dahil eh, nagbibigay ng kasigaya, ng kaligayahan sa atin yung damuho ng aso natin, yan, tingnan mo. <laughs> <laughs> Ang bihira naman. Napakasarap mag-relax, napakasarap magkape mga kainags, ano? Sarap ng ganito lang, ano? Oh, I miss you, mahal na Reyna. Nasaan ka na? Ako'y nalulungkot sa tuwing naaalala kita. Mga nakalipas nating nakaraan. Aking naalala. Alam ko'y ikaw'y masaya, samantalang ako'y dito'y malungkot, nag-iisa. Ang sarap ng kinakain mo sa Pilipinas, samantalang ako dito'y pangat, pangalawa, pangatlo, pangat, panglimang init. Buti ka pa dyan, puro fresh ang kinakain mo. Samantalang ako dito, puro pangat. Kailan ka ba uuwi? Miss na miss na kita. Dahil sa iyong pagdating, ikaw naman ang aking kakagatin. <laughs> Yun. Yari na naman ako kay mahal na Reyna nito. Pag napanood niya tong vlog ko. Pag... <laughs> Ang bihira naman. Ito mga kainags, ano? Bibake natin to para may makain tayo mamaya. Tapos lagyan natin ng seasoning. Yan. Yan. Ayos na yan. Sarap. Lagay muna natin dito para maluto. Siguro mga dalawang oras. Two hours. Ah, bah. Punong-puno na sabaw. <laughs> Lagay muna natin dyan. Ako, kita nyo naman, umusok mga kainags. Ano? Nako, Panginoon. Buksan nga natin. Nako po, napakasarap mga kainags. So, kumukulo-kulo. Hintay lang natin mag-brown-brown yung kulay nung ano. Yung sa taas. Tapos baligtarin natin. Ayos! Saktong-sakto. Tara, kunin na natin. At nako po, Panginoon, eto na nga. At napakasarap na. Tara, tirahin na natin to. Nako po, napakasarap. Wow na wow. Ito agad. Mm. Mm-hmm. Diyos ko day. Sarap. Tapos tinapay lang mga kainags, ano? Kita nyo naman yan mga kainags. Oh, saktong-sakto. Wow. Umpisahan na natin. Naku, nalaglag pa yung buto, no? Mm. Sarap ah. Mm. Parang hilaw pa. Pero pwede na yan. Mm. Ano? Nakita, nakarinig ka na naman kumakain dito. Bira ka. Mm. Sarap mga kainag. Mm. So maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa vlog. Hanggang sa muli.